Guys, walking. Dito tayo nag-walking-walking sa Kampong Ayer. So dito tayo guys. So dito tayo mag ikot-ikot guys sa mga seafood. Pwede dito magkain kung wala pa tayong budget. So itutour ko muna dito kayo guys na pwede kayo dito magkain kung nandito kayo sa Sabah, Malaysia, sa Kota Kinabalu. So dito ang mga pagkainan.
One hour later.
Guys, sa kalakad ko, may nakita ako dito malaking ukay-ukayan guys. Bago ako nalaman dito meron pala, oo. So, ang ginawa ko, pumasok ako dito guys, oo. So, ah, nakita ko dito guys, ang mga magandang mga ukay-ukay guys. Oh, nakahangir lahat. Walang nakatamak lang. So, madali mo nang mahanap ang anong gusto mo guys dito, oo. Ayan, ang daming mga binta dito guys. Dito mo lang makikita ang anong gusto mo.
bilhin. So, nakaga, na, na, napili na ako guys, nakabili na ako. So, labas ako dito. So, ito ang sa labas guys. Oh, may pagkainan.
Guys, magbubukas akong malunggay kasi para sa aking amo. Gusto-gusto ko niya kainin din guys. Ang kwento ng malunggay kasi nakatira yun siya doon sa Manila, kaya alam niya ito malunggay. Kaya daghan talaga ako dito ng malunggay yung sa Mabel. Kasi alam nila yung amo magkain dito. So, yung matarget dito sa malunggay guys, yung mga ano lang, yung mga mahirap lang. Mm-mm. Kasi itong mga pagkain kadalasan. Mm-mm. So, i-ano natin to. Gawain ko to na, lutuin ko to siya ng, hindi soup to siya guys. Kasi okay din ang soup, masarapan din yun sila sa soup na merong munggo, oo. Pero gusto nila din yung igisa lang. So, maulan ngayong hapon guys, oras ng alas tres diyes dito ng hapon. So, hindi maganda ang panahon. Mm-mm. Mm.